Hi guys, tapos na yung ginawa kong ano, bitag. So bukas, malalaman ko kung anong huli nito. Ayan o, yung bitag ko kanina, nakahuli siya ng manok. So ito guys, ayan o, yung pain ko. So, di ko alam bukas kung ano mahuhuli ko. So yun, titingnan ko kung anong <clears throat> What? Tingnan ko kung anong makukuha ko dito. Ha? Para yan. Yan guys. Yung bitag ko. Yan. Baboy ramo yan guys. Yan o. So pag na-shoot siya dyan, huli siya. Yan. Yung pagkain. So okay. Kita nyo guys kung ano yung mahuli nyo. Mahuli namin. Si Boy Tira tumira na naman ng baboy ramo. <laughs> Yan po si Boy Tira. Subscribe niyo po ako sa channel ko, Boy Tira. LRT Boy Tira.